Hello po, magandang umaga po sa ating lahat. Gising na po, syempre po, no? Ngayon naman po, di ba? February seven na po mga kalaki at syempre po, papanalunin tayo ni Lola Carmen. Hi Lola. Ayan po. At syempre po, eto na po ang mga lucky numbers po na three digit para po sa inyong lahat. India, one two zero, Philippines, three six eight, Thailand, nine nine zero, Taiwan, two four three, Malaysia, seven one five, Dubai, one three nine, Hong Kong, two six two, Singapore, zero four seven, China, three eight two, Texas, one six one, Israel, two five six, Las Vegas, one eight seven, Alaska, two four eight, Saudi, nine nine five, S-, ano to, Japan, one zero three, Italy, two eight one, Germany, one six nine, Korea, three zero five, Greece, two two eight, Canada, one three one, Mexico, nine one seven, Australia, seven two seven, New Zealand, six eight six. Ayan po mga kalaki ang bigay sa ang bigay natin na mga three digit lucky numbers para po sa inyo. Ayan po mga kalaki, galing po yan sa notebook po ni Lola Carmen. Ano po ba ang labas sa S T L nyo ngayon at susumadahin ko po?